Queenay, papayag ba si Inay Len na i-date kita sa February fifteen? Wag fourteen, anniversary namin. Aba, ikaw gay na papaano? Ikaw naman pala may ka-anniversaryhan na deyan. Bago ikaw iaayain mo ako na mag-date ng February fifteen? Aba, hindi ako napayag ng gayaan. Aba, ako pa ang magiging rason kung bakit mamaya ako'y bababagi ng iyo naiibig deyan. Aba, ay wag mo ako idadamay. Kay naman ka na eh.
Sinabi kang anniversary ron na ibig.
Aba, hindi sabi, anniversary, anniversary nila. Oh.
Malay mo naman kung anong anniversary yan.
Ala, ay sila yun, nag-iibigan sila, kaya sila mag...
Ah. Ah, wala naman sinabing nag-iibigan iba.
<laughs>
Malay mo, anniversary ng kanilang chapel.
Hindi, inay, basta yun ay...
Oh, anniversary ng kung ano man.
Ay, hindi, dapat kayo mabilis po make up. Pag ano... <laughs> Yung itsura niya.
Nasobra naman yata ang pagkabilis ng pick up mo.
Gayon ho yun, inay.
Pagka-anniversary, anniversary agad.
Abay, anniversaryhan eh. Yun lang ang alam kong anniversary. Oh, ay da, tapos eh, ano, ayaw niya ng February, ano, ayaw niya ng February fourteen kami mag, ano, anniversary. Oh, eh di kung ikaw ay makikipag-date, eh di dapat ay kapag special, eh di fourteen. Ibig sabihin, hindi akong ka-espesyalan niya sa fourteen.
Eh, pa paano kayo magiging special sa kanya?
Ay, ako'y sa fifteen eh.
Hindi ka naman niya kilala.
Aba, ay may ka nga pala nag-aaya sa akin.
Hindi ka na...
Kay naman iyan, eh di ba, ay di bawal, ay di bawal iyan, inay, ano.
Hindi yan kala naman. Bawal tayo magde-date sa February fourteen. Manonood tayo ng Slay Zone. Yun. Kaya kayo sa mga manonood, manood na lang din kayo ng Slay Zone.
Ayo, ayo.
May ka-date man o wala, tuloy ang panunood.
Yan, oo nga.
Uh, iniimbitahan ko kayo. Ako na mag-iimbita sa inyo kahit ako hindi kasali sa pelikula. Kayo manood ng Slay Zone.
Hayaan, hayaan ninyo sa susunod, eh, ano, isasalin na kayo kahit sa ibang pelikula. Sasabihin ko kayo eh, kay, kay Miss April at Miss Pauline, eh, kayo isasali.
Sa Wide International Film Production.
Oo, isasali ko kayo. Kahit kay nanay. Oh, nanay ni... Sino kaya pwedeng, ano?
Ano naman? Humamak pang nanay mo.
Aba, ay malay ninyo ibang artista. May maka, ano kayo, ka-eksenahan. Oh, nanay ni Ken Chan. Oh, pwede rin.
Wow, napakabait na bata.
Nanay ni Miss Glaiza. Oh, tingin napakarami pwede. Kaya naman kayo. Kaya ikaw, ikaw, ikaw na nag-aayos sa akin ng date sa February fifteen.
Napakahuhusay ni artista. Naku, tamang-tama na yan.
Eh, ikaw eh, ano? Ikaw eh, magpaalam din yan sa iyong kaanibersaryhan.
Bakit?
Aba, eh, kung ako'y date ng ano, eh, ng fifteen, di ka.
Kung di kisasama.
Eh, manonood ka ba ng Slay Zone? Hindi ka kinasama.
Ay, kasama nga ako.
Oh, kita na niyo yan. Mga, mga ano, ba, ikay sasama. Bago naman pala siya rin ay sasama.
Ala, basta sumama, di mo kilala.
Buntot talaga ito ng buntot. Kaya naman din itong
Nako, hindi ka lang magkikipapayagan ka.
yan, naku, nak
Hindi mo naman kilala, basta ka nasasama. Ano ka?
nakakatakot na eh. Kay, ay, naku, Diyos ko, ang arte naman ito.
Easy to get. Ay, bay, bakit nga?
Ah, ang arte.
Ay, bay, ka basta sasama, di mo kilala. Ba, saan ka pa rin madala?
Oh, ay, saba, sa bagay nga.
Nako, yan ang malabo pa sa hugas bigas na mangyari.
Nakakatakot ka pala.
Sadya ako lang kadate mo.
Ay,